Totoo po pala yung kasabihan na makikilala mo ang isang tao kapag nakasama mo siya sa iisang bubong.
Mm.
So, yung po, yung nag-start po kami na mag-try na kumuha ng apartment, doon po talaga lumabas yung tunay.
So mas nakilala mo doon si Usef. Ano yung mga ugali niya na hindi mo ina-expect na
Opo.
Oo.
makikilala mo doon sa iisang bubong na nagsama kayo?
Oo.
Pareho po kasi kaming bungangero tsaka bungangera eh.
Hmm.
<laughs> So,
Kawawa naman yung mga ka-roommate. <laughs>
<laughs> May ka-boardmate. <laughs> Ka-dormate, ka-dormate.
Bakit? Paano pag nag-aaway kayo?
Oo, paano?
opo, simpleng bagay.
Tulad ng labahan, ganyan?
Ayun, aminado po ako na very selosa po talaga ako.
Makalat.
So, onting galaw niya lang, on, uy, sino yun? Ano na naman yun? Ganon. So, siya naman, react, na, nam- react din naman siya na parang nagpapataasan po kami ng mga boses hanggang sa hindi na po magaganda yung mga nabibitawan naming salita sa isa't isa, hanggang sa nasanay po kami na ganun na lang yung setup na.
Oo.
Parang gusto niyo pare...
Teka lang ha. May, may, teka lang. May nagri-ring ha.
Oo, pakisagot na lang.
Yes.
Baka ano, yung baka yung delivery nandyan na.
Pakisagot lang po. Pakisabi po, naka-live po tayo. <laughs> Ayan.
Pakilabas na lang po.
Ayan.
<laughs>
Tap.
Ano yun? Parang gusto, parang gusto niya lagi pareho kayong tama. Parang ganon. Parang walang mali sa inyo.
Parang ganun po, opo.
Oh.
Pero dun sa mga may nagte-text na pinagseselosan, wala namang totoo ba yung selos ba dapat?
Hindi kayo, walang bigo.
O wala naman talaga? Tamang duda lang.
May mga nakikita po, pero lagi siyang may dahilan. Lagi siyang may reasons.
Katulad ng, anong reason daw?
Ano po, one time po, <laughs> one time nakita ko po siya noon, may kausap po siya sa Snapchat na girl.
Group work ba yan? Oh.
Oo.
Tapos, ang explanation niya po noon sa akin, boyfriend, girlfriend daw po yun ng tropa niya. Tapos parang hinuhuli lang nila if, if mag-cheat yung girl.
Huh?
Tapos sabi ko sa kanya, bakit sa daming, sa, sa dami-dami niyong magtotropa, bakit ikaw yung kailangang mag, mag-test doon sa girl?
Ato.
Eh, may girlfriend ka. Tapos pinaniwalaan ko po yung explanation niya na gano'n.
Ah.
Nagan.
To- to- totoo ba yun, Usef?
Basically po, totoo po yun, pero I did not cheat naman po. I am very confident to myself na all throughout the relationship, hindi ko po ginawa.
Faithful.
Uy, yung react yung mga madlang people, oh.
Grabe kayo!
Pero yung mga lalaki dito sa taas, tahimik lang, oh.
Nagpadala lang ng Snapchat.
<laughs> Hindi sila nag-react, eh.
Sabi, sabi ba, hindi, tropa talaga yun, tropa.
<laughs> Tropa lang yung wala yun, wala yun.
<laughs> Hati eh, hati talaga yan, oh, sa tropa.
Wala lang yun. Ano yun? Sa Snapchat, di ba video-video? So, nagpapadala kayong video.
Hindi po, chat lang naman po yun.
Ah, chat lang talaga.
So, meron po kasi akong friend po nun sa basketball. So, parang yung girlfriend niya po is nag-cheat na rin sa kanya.
Hmm.
Ah, kaya hinuhuli niya.
O, tinatanong kasi ni Mayzelle, bakit daw
Bakit?
Ikaw ang, ba't ikaw gumagawa?
nag-represent ka, ikaw
Oo.
Ikaw yung pinaing, eh, ikaw yung may jowa.
yung gagawa.
Sabi po kasi nila, ako daw po yung may itsura.
Yes.
Kaya, lang.
Oh, siya kasi yung Pogi sa tropa, wala siya magagawa.
Yeah.
Pare, ikaw na. Ikaw yung gwapo eh. Sige na.
Eh, problemang, problemang pogi talaga eh.
Ikaw na dumiskarte dyan, pare.
So, wait lang.
Hmm.
Bago mo ba ginawa yan, sinabi mo kay Mayzelle o nahuli niya na lang na may...
Ayan.
Exact day niya lang din po nahuli yan eh.
Ano po, ang setup po no, natutulog po siya doon sa kinuha naming apartment. Tapos kinalkal ko po.
Oh. Sabi mo hindi nakikitulog dun.
Ano po siya? Hapon po kasi yon.
Ah, hapon, hapon.
Opo.
Is a nap.
Day, daytime naman po.
Nagpapahinga. Okay.
Tapos natutulog po siya. Tapos parang may naano sa akin, humatak sa kamay kong kunin yung phone niya.
Ano no, may?
Humatak po sa kamay ko na kunin yung phone niya.
Ah, may multo sa dorm.
May umatak. Ano yung umatak sa kamay mo?
May multo sa dorm? Ginano?
Dinala. Si Casper!
May, Mayzelle,
Si Casper nandun.
Ah.
kunin mo yung cellphone.
May ka-text.
May makikita ka dyan.
May ka-text ka.
<laughs>
Ganon? Parang ganon ba yun?
Ayun.
Parang may nagtutulak sa yung gawin kunin yung
Tapos,
Oo.
telepono niya. Ah.
Tulog ka nun, gising ka.
gising po. <laughs>
<laughs> Bakit naman tutulog yun?
Matakot kapag tulog siya.
Nakaganon? Paano yun?
Di ba may nananaginip na gano'n?
Balay ko may nanaginip eh. Si, si nanay nanaginip eh, di ba?
Binangungot.
Yung
Oo.
Oo, sa
nakaraan.
Isang araw.
bagay. Oo.
So, nung, nung ano, parang, parang nakakato, parang kitulog yung kamay
Tinulak ka ng kamay mo. Mm.
Tinulak ka ng kamay mo sa cellphone.
mo.
Ayun. Tapos, wala naman po akong...
Oh, may tumatawag.
Ayan na.
Eh, yun ba yun? Ganyan ba yung tunog?
<laughs> Oh, tapos?
Ayun, wala naman po ako nakita sa mga social media niya. Pero nung inopen ko po yung app na yon, dun ko po nakita na bakit meron siyang ka-fling na babae.
Mm.
Mm.
Tapos, yung nakita ko po yon, sinampal ko po sa kanya yung <laughs> cellphone.
Tulog eh. <laughs> Tapos sinampal mo gano'n?
<laughs>
Parang wala masyadong reaction si
Sakit. Oh,
Grabe,
Usef.
masakit no? Wala kang kaalam-alam.
grabe, grabe yung kamay na yan, ha.
Oo.
Pinagano na nga sa'yo, ginano pa.
Tinulak mo.
<laughs>
Alam mo, may galit yung multo na yan, ha?
Walang control.
Mm.
Anong, anong,
Katipunera yung, <laughs> yung multo.
anong reaction mo noon, Usef, nung ginanon yung cellphone sa mukha
Palaban eh.
Oo.
mo?
Hindi, tulog mantika po kasi ako eh.
Wala ba tumulak sa kamay mo rin?
<laughs> So hindi ko po na, hindi ko po nararamdaman yung mga ganong bagay.
Ay, hindi ka nagising sa ano?
Hindi naman po. Tatlong beses, pa, pangatlong beses po siguro nagising na.
Tamo, natatluhan ka tuloy. Kung gumising ka sa una, hindi naabot sa pangalawa at pangatlo.
Ilang, tatlong beses. <laughs> Tatlong beses.
Mag-asawa, may anak pa. Pak, pak, pak.
Oo. O, tapos, yun na yan, nag-explain ka na.
Yun po, nag-explain naman po ako.
Sinabi mo na yan. So, pinaniwalaan mo naman agad yun, Mason.
Umiyak po muna ako bago ko siya paniwalaan. Kasi parang no choice na ako kundi maniwala na lang eh. Ayun.
Hmm.
No choice ka na lang para paniwalaan. So, ibig sabihin, talagang wala kang tiwala ba sa kanya?
May tiwala po ako sa kanya.
Hmm.
Kumbaga parang wala na po akong masabi sa explanation niya. Parang imposibleng posible kasi yung explanation niya. So sabi ko, sige, okay na to. Maniniwala na lang ako kahit, alam mo yun, kahit parang may kutob ka na hindi totoo.
So, yan yung pagsisimula ng inyong... Uh,
Ay, tumingin sa si, may gusto ka bang i, i meron ka bang gustong sabihin para maipagtanggol mo yung sarili mo?
Ta oh, Usef, gusto mo ba ipagtanggol yung sarili mo?
Para sa akin naman po, minsan may mga bagay po tayong kahit ipilit po naman natin, hindi pa rin po minsan nakikita yung effort natin na hindi po totoo yun.
mm.
So, for me, if yun po yung nakikita niya, I'm sorry. Ngayon, nagsasorry ako sa'yo. Pero, hindi ko kayang gawin sa'yo yun. <laughs> Alam mo naman yan.